Umakyat na sa siyamnapu't anim ang patay sa wildfire sa Hawaii. Wala nang apoy pero wala pa ring tigil ang pagbobomba ng tubig sa paligid ng Maui Island. Nangangamba kasi ang mga tao na sumiklab muli ang panibagong apoy. Sa gitna ng kalunos-lunos na sinapit ng lugar, tuloy ang search and rescue operation sa mga nawawala. Sabi ng Konsulado ng Pilipinas sa Honolulu, hindi pa tiyak kung may mga Pinoy na nawawala o nasawi sa trahedya. Ang ating Foreign Affairs Department naman sinabi na walang Pinoy na humihiling ng saklolo sa Hawaii. Karamihan daw kasi sa mga Pinoy doon, mga U S citizen na. Sa gitna nito, nagbayanihan ang mga Pinoy para sa mga apektado ng wildfire. Pero nananawagan pa rin sila ng dagdag na tulong.
It's hard to ask for money, but we need it right now. You know, we need funds immediately just for basic needs kasi yun pa rin yung kailangan eh. Um, folks need to eat. <laughs>
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.